Magandang araw, mga bata! Ating tatalakayin sa Filipino 3, Quarter 2, Week 1, Day 3 ang pagtukoy sa damdamin ng mga tauhan. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang: una, natutukoy ang mga high-frequency words o mga salitang madalas gamitin. Pangalawa, nagagamit ang mga high-frequency words ukol sa sarili at bansa. Pangatlo, natutukoy ang damdamin ng pangunahing tauhan sa binasa, napakinggang kwentong pambata. Pang-apat, nakasusulat ng talata gamit ang mga high-frequency words na tinalakay sa klase at panglima, nababasa ng may tatas ang mga pangungusap. Panimulang gawain. Magandang araw, mga bata! Ngayon ay ating babalikan ang mga kwentong pambata. Ating kikilalanin ang pamagat ng kwento at ang mga pangunahing tauhan nito. Narito ang mga sumusunod na kwento. Para sa unang larawan, ito ay tungkol sa alamat ng pinya. Sa pangalawang larawan naman, ito ay tungkol sa ang palaka at ang prinsesa. At sa pangatlong larawan naman, ay tungkol sa alamat ng tatlong biik. Mahusay, mga bata, natukoy natin ng maayos ang mga pamagat sa bawat alamat o kwento. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Sa araling ito, matututuhan ng mga mag-aaral kung paano tukuyin ang damdamin o emosyon ng mga tauhan sa binasang kwento o teksto. Mahalaga ito upang mas maunawaan ang kanilang kilos, pananalita at damdamin ng kanilang mga desisyon sa loob ng kwento. Magsulat ng mga salita na may kaugnayan sa salitang pangarap. Punuin ang ating graphic organizer. Para sa kasagutan, ang pangarap ay may kaugnay na salita tungkol sa tagumpay, sipag, tiyaga, pag-asa, disiplina at sakripisyo. Number 1, ano ang kahulugan ng salitang pangarap?
Narito ang mga halimbawang sagot. Ang pangarap ay isang bagay na ninanais o minimithi nating matupad sa hinaharap. Pangalawa, ano-ano ang mga salitang isinulat ninyo na may kaugnayan sa pangarap na magkakapareho sa lahat ng pangkat? Maaring ito ay tumutukoy sa edukasyon, sa sipag, sa tiyaga, tagumpay o kaya naman ay patungkol sa pangarap sa pamilya. Pangatlo, ano ang pangarap ninyo paglaki? Mga halimbawang tugon: gusto kong maging guro, doktor, abogado, inhinyero upang makatulong sa aking pamilya at kapwa. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita o parirala. Ibigay ang kahulugan ng mga salita. Hanapin sa loob ng kahon ang salitang inilalarawan sa bawat bilang. Para sa ating pagganyak na tanong, ano ang pangarap ni Miguel at paano niya ito nakamit? Upang malaman natin, basahin natin ang pangarap ni Miguel. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Si Miguel, ang batang may pangarap. Si Miguel ay isang simpleng batang lumaki sa isang maliit na baryo. Bata pa lamang siya ay mahilig na siyang mag-aral at mangarap. Madalas niyang sabihin, balang araw, magiging guro rin ako upang makatulong sa mga batang tulad ko. Kahit mahirap ang kanilang buhay, hindi ito naging hadlang kay Miguel. Masipag siyang nag-aaral araw-araw at tumutulong pa sa kanyang mga magulang pagkatapos ng klase. Lagi siyang pinaalalahanan ng kanyang tatay, "Anak, ang tagumpay ay nakakamtan sa sipag, tiyaga at pananalig sa Diyos." Dahil sa kanyang pagsisikap at pagtitiyaga, nakapagtapos si Miguel ng pag-aaral at naging isang guro. Tuwing siya ay nagtuturo, lagi niyang naaalala ang kanyang pangarap noong bata pa siya. Ngayon, siya na rin ang nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga estudyante upang tuparin ang kanilang mga pangarap. Pag-unawa sa binasa. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang natamong pangarap ni Miguel? Tama, naging isang guro siya. Pangalawa, bakit nagtagumpay si Miguel? Paano niya ito nakamit?
Tumpak, dahil siya ay masipag, matyaga, at hindi sumuko sa kabila ng hirap ng buhay. Pangatlo, ano ang sinabi ng tatay ni Miguel sa kanya tungkol sa pagtatagumpay? Mahusay, ang tagumpay daw ay nakakamtan sa sipag, tiyaga at pananalig sa Diyos. Pang-apat, paano nagbago si Miguel? Magaling! Nagbago si Miguel sa pamamagitan ng natupad niya ang kanyang pangarap at naging inspirasyon sa ibang bata. Panglima, ano ang aral ng kwento? Magaling! Ang sipag, tiyaga at pananampalataya ay daan tungo sa pagtupad ng pangarap. Pang-anim, ano ang gagawin mo para matamo mo rin ang iyong pangarap? Mga halimbawang tugon: mag-aaral akong mabuti, susunod sa magulang at guro, at hindi susuko sa mga pagsubok. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan, mahalagang pag-unawa o susing idea. Punan ang bawat chart. Punan ang chart A, gayon din ang chart B. Narito ang tumpak na sagot para sa chart A at narito naman ang tumpak na sagot para sa chart B. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang pagtukoy sa damdamin ng tauhan ay isang mahalagang aspeto ng pag-unawa at pagpapahalaga sa isang kwento. Ito ay higit na makatutulong sa pag-unawa sa tema at mensahe ng kwento. Halimbawa, lubha akong nalungkot sa pagkawala ng aking alagang pusa. Malinaw na ang kanyang damdamin ay puno ng kalungkutan. Pangalawang halimbawa, siya ay napasigaw ng malakas nang makita niya ang patay na alaga. Ipinahihiwatig na siya ay galit. Gawin natin, tukuyin ang damdamin ng tauhan na ipinahahayag sa bawat pangungusap. Number 1, si Miguel ay isang matalino at mabait na bata, ngunit hindi siya nagtataas ng kamay sa klase.
Ang tamang sagot, siya ay mahiyain. Pangalawa, ikinuwento ni Dr. Santos kay Miguel kung paano natupad ang pangarap niyang maging manggagamot. Tama. Ang pangungusap na ito ay nagbibigay ng inspirasyon. Pangatlo, kinausap ni Ginoong De La Cruz si Miguel at sinabing ang tagumpay ay hindi dumarating sa mga taong natatakot. Ito ay maalalahanin, mapagtiwala. Pang-apat, natupad ni Miguel ang kanyang pangarap na maging isang doktor. Masaya. Panglima, naglakas loob na si Miguel na magsalita sa klase at sumagot sa mga tanong ng kanyang guro. Nagpapakita ito ng katatagan ng loob, katapangan at pagtitiwala sa sarili. Paglalapat at paglalahad. Sa pagtukoy ng damdamin ng mga tauhan sa kwento, dapat natandaan ang mga sumusunod. Una, pag-unawa sa sitwasyon. Tingnan kung ano ang nangyayari sa tauhan sa isang pangyayari. Pangalawa, pagtukoy sa salita o kilos. Obserbahan ang mga salitang sinabi o ginawang aksyon ng tauhan. Pangatlo, pag-uugnay sa karanasan. Isipin kung ano ang mararamdaman mo kung ikaw ay nasa parehong sitwasyon. Pang-apat, pagkilala sa pagbabago. Alamin kung paano nagbago ang damdamin ng tauhan mula simula hanggang wakas ng kwento. Isabuhay natin. Gamit ang sumusunod na salita, sumulat ng isang talata. Magsikap, tumulong, pangarap, pakikiisa, magtagumpay, magpursige. Narito ang isang halimbawa ng talata na ginagamit ang mga sumusunod na salita. Lahat ng tao ay may pangarap sa buhay. Upang ito ay matamo, kailangang magsikap at magpursige sa pag-aaral at paggawa ng mabubuting bagay. Mahalaga rin ang pakikiisa sa pamilya, guro at mga kaibigan dahil sila ang nagbibigay lakas at inspirasyon kung marunong tayong tumulong sa kapwa at hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Tiyak na tayo ay magtatagumpay balang araw. Pagtataya ng natutuhan. Tukuyin ang damdamin ng mga tauhan sa kanilang pahayag.
Narito ang mga tumpak na kasagutan. Para sa remediation, ipabasa ang pahayag. Pagtataya ng natutuhan na may tamang tatas at damdamin. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam, mga bata!